Ipinagpalit ng Magnolia si Jerrick Ahanmisi sa Terrafirma, para kay Javi Gomez de Liaño at draft pick. Ginawa ng Magnolia ang pinakamalaking hakbang sa PBA offseason, na nakuha ang signing rights ni Javi Gomez de Liaño mula sa Terrafirma, kapalit ni Jerrick Ahanmisi at ng second round pick ng Hotshots sa darating na draft. Ang trade ay inaprubahan na ng PBA Commissioner's Office. Nakakuha ng panibagong shooter si Coach L.A. Tenorio at ang Magnolia Hotshots, matapos nilang masungkit si Javi Gomez de Liaño mula sa Terrafirma Dyip, kapalit ng guard na si Jerrick Ahanmisi at ng 2025 second round pick. Ang trade, na inaprubahan ng PBA Commissioner's Office, sa pamamagitan ng liham na ipinadala sa lahat ng miyembro ng koponan, ang unang malaking personnel move ng the Hotshots, ay ang makaraan nilang kunin si L.A. Tenorio bilang bagong coach, kapalit ni Chito Victolero. Ang 27 anyos na si Gomez de Liaño ay nanggaling sa paglalaro sa Anyang Jungkwanjang Red Boosters sa Korea Basketball League, bagaman ang kanyang PBA rights ay pag-aari ng Terrafirma, na nakuha siya sa isang trade sa Barangay Ginebra noong 2022. For me, fair ang trade sa totoo lamang. Hindi lang talaga nabigyan ng chance si Jerrick under Chito Victolero. Pero ito ang pinaka-shooter sa lineup ng Magnolia, same kay Javi. Pero lamang ni Javi, ay malakas ito sa depensa. Isa sa pinakamatinding galaw ngayong offseason, opisyal nang nakuha ng Magnolia Hotshots ang signing rights ni Javi Gomez de Liaño mula Terrafirma, kapalit ng sharpshooter na si Jerrick Ahanmisi at isang draft pick. Malaking dagdag firepower at versatility ang hatid ni Javi para sa Hotshots, habang may bagong shooter at future pick naman na makakatulong sa rebuilding ng Dyip. Mukhang seryosong pinapalakas ni Coach L.A. Tenorio ang Magnolia para sa susunod na season. Si Coach L.A. Tenorio at ang Magnolia Hotshots ay nakakuha ng isa pang shooter sa kanilang pagtatapon sa pagkuha kay Javi Gomez de Liaño sa isang trade sa Terrafirma Dyip, para kay guard Jerrick Ahanmisi at isang second round pick.
Kamusta, mga idol? SportsZone PH para sa sports news and update. Kung bago ka pa lamang dito sa channel ko, pindutin mo na ang subscribe button at notification bell para lagi kang update sa mga sports news.